Magandang araw mga kabiyahero. Yan, magandang hapon sa lahat at magandang tanghali dito sa amin sa UAE. Yan, dito tayo ngayon sa Sharjah. Yan, Sharjah Expo. Kaya lang nandito tayo sa Loading Bay. Yan, nandito tayo sa Loading Bay 3. Yan, magdi-deliver tayo ng mga giveaway. Kasi meron kaming stand dito. Yan. Ito yung ating i-deliver. Yan. Dito tayo ngayon sa Sharjah. Yan. Dito to sa may exact nung lugar nito kung di ako nagkakamali dito. Ito lang yung landmark in Nesto. Yan. Alam ko papuntang Buhaira to. Yan. Dito tayo ngayon. Sharjah. Mainit yung panahon. Yan. Sharjah, UAE. Yan. Mamaya, video natin yung loob para makita niyo kung anong event meron sa loob. So, magdiskarga muna ako mga kabiyero. And pasok tayo mga kabiyero. Medyo maalog lang kasi nakapatong yung cellphone natin. Pinatong ko dito sa box para kasama yung stand. Yan. Sorry medyo maalog po kasi yung pa natin, yung daan. Yan yung event dito. Mga school. Yan. Mga school yung event ngayon dito sa Sharjah. Yan. Dito kami sa Sharjah Expo. Kagaya din to ng sa ADNEC, yung lagi namin pinagagawan. Kagaya din. Kaya lang maliliit lang yung kwan dito. Event ngayon, no. Hindi ganun talagang kalakihan. Pero lahat siya school. Yan, no. Lahat siya school. Ano, dahil pang space. Sila, tulog na sila. Yan. Ranas na ranas natin yan yung ganyang mga senaryo. Kasi talagang kami, ganyan din kami. Yan. University of West London, Ras Al Khaimah. Ayan.
Yan. Ito, Canadian University Dubai. Yan, University of Dubai. Yan, Rock University. Yan. Ayan. Tim Hortons. Yan. Hall number 4. National Career Exhibition. Yan. Ito yung mga ako nila. Yan, mga booth. Yan. Uy, sarap. Pancake. Nutella. Yan. Ito yung mga kanila. Yan. Ang linis talaga dito. Ang ganda, oh. Yan. Yan. 19 International Education Show. Yan. Yung event pala, Hall 1 hanggang Hall 1 and 3. 19th International Education Show. Yan, dito siya. Yung ginawa namin. Pre-registered. Yan. 18 to 21. Ah, bukas na. Yan. Dito tayo ngayon sa Sharjah. Yan. Expo. Ang linis dito mga kabiyero. Ang ganda oh. Kaya lang hindi ganun karamihan yung mga event dito. Hindi kagaya sa Abu Dhabi. Yan. Ganda ng kanila.